Dili na halos makapaabot pa ang mga residente sa Barangay Paril sa tukuron nga bagong taytayan diha sa Sitio Baugok, Barangay Paril agi og tubag sa grabing pagbaha sa maong lugar ang katukuran sa maong taytayan gikalipay sa mga namuyo sa maong dapit kay mahataga na gyud og katumanan ang ilang damgo na sairan nga diriyot pa dunay na aksidente sa maong dapit at sa pagpunok sa kusog nga uwan. Happy kayo, Mr. Roy, kay perti dyong lisura aning aning dalana dira dapita kung magbaha sa mga kusog ang uwan di dyan ni magian sir. Uy, nakasuhay na ko kagagi dira dapita kung aning baha kayo. Lisura dyan kay sir. Kus nila nila bang nila bang misa ni na lang misa ni naog ko sa motor niya ang banara na ko mo ay ni padayon ang tubig usog kay dire sir tubig oh pul ba kay kay ko lam lam bay bay nga kay ning tubig karon malipayon na kay nga na buhatan ni siya og kaning project dire ba dapita sa mismong spillway tukuron ang taytayan nga kuhaon sa Local Development Fund sa syudad gipahigayon ang groundbreaking ceremony kagahapon, Merkules, Marso 26, 2025 sa pagpanguna ni Paril Barangay Captain ni Risa Duncilio o um, ni North District Congresswoman Cutie Delmar. Magpasalamat ah, sa tuwang mayor, si Mayor uh, Raymond Garcia kay usa siya sa mga instrumento nga kini nga project wabot pud gyud sa tuang barangay actually kini dako kay nigikatabang sa tuang mga residente diri sir kay tungod every time magbaha di gid sila makaagi kay every time nasayod naman kita nga ang atuang barangay is prone kita sa landslide so ang atuapong area dire every time mag-uwan mag uwan grabe po ang baha so di makaagi ang mga motorista or ato ang mga residente di makaagi nya gawas ana kini manggud nga agianan na apoy mga taga Compostela nga muagi dire so meaning dili ra kita ang muagi ang mga motorista pod nga muadto og Compostela lusot-lusot naman ta kay may na mga agianan dito sementado naman tanan so munang dako kayo kung pasalamat nga Eventual, uh, finally, ma Maimplement implement na gininga project. Si Kongresista Rachel cutie Dilmar, nga ni representa ni Mayor Garcia ni nga sa kanunay wag yod gipasagdan sa mayor ang mga nagkinahanglan og ayuda. Ang iyo sa buhatan, way puas ang tabang sa barangay Paril o kasikbit ng mga barangay. Gawas sa atong project sa atong mayor din di na naa siya ay i-construct bridge nga 15 million na lipay kay ang tubig ba din rin no, sa hawak. niyadagan kay kayong murag ma -accidente. may ganyan ang atong action mayor, gi aksyonan dahil niya. So, partner man nato ang ato mayor sa trabaho. Ako, nasa ko 5 million sa kada barangay, sa kada tuig. So, every year na agyan priority project kung asang atong kapitan, kauban sa mga miyembro sa council, sila mag-identify kung unsa ilang priority project. Ang barangay kang binukot nga kasikbit nga barangay sa Paril, doon na sa'y mga proyekto nga farm to market road nga moabot og 15 milyones ka pesos. Kini ang balita, Ray pasaporte. Simplicity. News.